Hello mga ka-agri! Andito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Ang gagawin po natin, fill in the blanks. Pupunuin po natin yung mga bakanting spaces na yan ng mga bagong tanim para ma-maximize po natin yung space dito sa maliit nating garden. Coming up! Ito po yung mga isisingit natin dyan sa mga bakanting spaces na yan. Meron tayong cauliflower. Itong cauliflower, tumataas po ito hanggang 1.5 feet. So kakasya siya dito sa ating 3-layered na garden bed. 3-layered kasi meron tayong itatanim dito sa lower ground, sa gitna, tsaka sa taas. So ito, kung itatanim natin itong cauliflower dito sa harap, mga 1.5 feet. So hanggang dito lang, hindi niya maaabot itong PVC natin na pagtataniman natin ng pechay. Then, meron din tayong okra. Meron tayong tanim na okra nakaraan dito sa kabila. Ayan, oh. Ang problema, nung tinanim ko siya, malilim pa po dito sa aming garden. Kaya yung isa, ito, hindi na po nakabuelo, hindi na siya lumaki. Pero itong isa na to, medyo payat, pero kahit papaano nagbubunga na kasi umaaraw na po dito sa garden ko. Hindi po tulad nung nakaraang buwan na malilim, gawa ng natatakpan po siya ng building na to. Then magtatanim din tayo ulit ng talong. Meron tayong pinrepare na talong, yung long purple na variety, medyo mahaba. Kasi yung talong natin dito, ito po, medyo matagal na na tanim natin, kaya medyo maliliit na po yung bunga. Tapos hindi na rin gaano kagandahan yung mga bunga niya. So gagawin natin, magpupula tayo para palitan natin itong mga eggplant na to. Pero pwede pa natin siya i-regrow. Pwede natin siyang i-prune, putulin natin para tubuan siya ng bagong sanga para tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang pagbubunga. Pero papalitan na lang natin ng variety para bago ulit yung tanim natin. Pero hahayaan natin siya dyan. Pahahabulin natin yung mga bagong tanim na talong kung makakahabol siya. Then pag malaki na, saka natin siya aalisin para meron pa rin tayong magugulay na talong. Meron din po tayong itatanim na munggo. So ito po nabili namin sa palengke. Ito yung niluluto. Pwede natin ito itanim. Ilalagay po natin itong munggo dun sa likod ng ating garden bed, sa likod ng mga pipino. So para mag-provide po ng nutrients dun sa lupa. Alam naman po natin itong mga legumes tulad ng munggo, ng sitaw, yung pamilya po ng beans, sila yung nagpapataba ng lupa. Dahil po yan sa mga nitrogen fixing bacteria na tumitira dun sa ugat ng mga legume plants. Kasi itong mga bacteria na to, sila po yung nagko-convert ng nitrogen sa hangin para maging ammonia, saka po nagagamit ng mga halaman. Kaya magandang practice po yung pagtatanim natin ng mga legumes, Sinasama siya for crop rotation, pinagpapalit-palit, no, nagtatanim ng legumes, tapos after nun, tataniman siya ng ibang crops. Then after ng crops na yon, babalik ulit sa legumes para tuloy-tuloy po yung pagpapataba ng lupa. So yan po yung isang pinapractice ng ibang mga farmer. Then dito meron naman tayong ampalaya. Ito po ipapa-pre-germinate ko sana. Kaya lang 5 days na hindi pa rin siya nagka-crack, hindi pa rin nag-germinate. Ang gagawin ko po dito, itatanim ko na lang siya diretso. Tatakpan ko na lang po ng plastic bottle para hindi siya hukayin ng mga daga. Yan po kasi yung experience ko dito. Actually, kasabay siyang tinanim ng mga pipino. Pero yung mga ampalaya, hinukay po ng mga daga kaya wala pong tumubo dito sa area na to. Unang gagawin po natin, i-pre-soak na natin yung lupa. Basain natin. Mas madali po kasi magtanim kung basa yung lupa. Kasi kung tuyo, halimbawa dito kayo nagtanim sa tuyo, tapos nilagyan nyo na ng seeds. Pag dilig po natin, pwede kasing tumalsik yung mga buto kasi nga tuyo yung lupa. Pero kung babasain natin, mas madali pong magtanim ng mga buto. Unahin natin itong ampalaya na itanim dito sa side na to. So ilalagay ko lang siya kalinya ng aking nylon para kapantay siya ng mga pipino kasi itong mga ampalaya pagagapangin din natin hanggang dito sa taas ng ating trellis. Yan. So okay lang po kayo ng mga 2 inch. So kailangan po times 2 ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim. Tapos lagyan natin ng tanda muna kasi mamaya tatakpan po natin. Kuha pa tayo ulit. Huwag masyadong malalim para hindi po mahirapan lumabas yung mga buto. Tapos yung last, ito dito. Pa natin. Yan. Then, diligan natin ulit para pwede na natin siya takpan. Yan. So, kailangan po na babasa yung mga buto para mabilis pong mag-germinate. Kailangan kasi ng moisture ng seeds para magbiak yung mga tinatanim po natin. So, ito pong mga 1.5 na pinutol, yan po yung gagamitin natin pang cover dyan. Kasi madalas po hinukay ng mga daga. Yan, at least mag-germinate na rin yan siya. Yan.
Next, yung munggo. Ito, napakadali lang po nito patubuin. Actually, kahit ikalat lang natin dyan sa lupa, tutubo po yan. Pero gagawin natin, itatanim natin para nandun lang siya sa likod. Hindi po siya kumalat dito sa bandang gitna. Hanggang dun sa kabilang dulo. Dito sa likod ng mga pipino. Ito pa. Kahit butasan lang natin, tapos ihulog lang natin yung mga seeds. Okay na po yan. Ito po yung sunod na itatanim natin, yung cauliflower. Ito po yung mga buto niya, parang seeds ng pechay, maliliit na bilog-bilog. So yan po yung ilalagay natin dito. Ang pagitan po nito dapat nasa 50 cm yung layo ng broccoli sa isa't isa. Ayan. Ito po medyo madami-dami yung hinuhulog ko, mga 3 to 5 na seeds. Ang gagawin po kasi natin dyan, ititining natin. Pagka lumaki na, puputulin natin. Pipili tayo ng mas healthy. Yun yung ipagpapatuloy natin. Parang ganito po sa pipino. Marami. Pero sa pipino okay lang kahit tabi-tabi kasi sa taas naman po yan sila gagapang. So kahit di na natin to bawasan, mga 3, you know, or 4, pwede pa. Ayan. Pero dito sa broccoli, pagka lumaki na sila, for example ganito na, pipili tayo ng mga payat, yun ang gugupitin natin, titira tayo ng healthy. Kasi sa cauliflower, dapat isang puno lang yung patubuin natin. Medyo malapad po kasi yung nasasakupan niya, malalaki yung dahon. Tapos sa gitna, doon po tumutubo yung bulaklak. Yun po yung hina-harvest natin dito sa cauliflower. Diligan na po natin agad. Hindi ko na po tinakpan kasi pagkadilig natin, matatabunan din siya ng lupa. Bali, meron tayong 5 butas. Yan. Itong talong naman, ipupunla ko muna dito sa ating raised bed. So dito ko muna siya patutubuin. Yan. Oh, medyo madami-dami. Then tabunan lang po natin ng konti. Yan. Then diligan natin. Dahan-dahan lang po kasi lulutang yung mga buto na yan. Yan. Kung lumabas siya, takpan nyo lang po ulit ng lupa.
Ayan. Then itong okra, pwede natin siya itanim dito. Ayan, hulog lang tayo ng mga 2 to 3 seeds. Tapos takpan natin. Ayan. Pwede natin ipunla muna yung iba dito bago natin ilipat sa ibang area. Pero pwede tayong magpatubo dito sa raised bed natin. Kasi itong pipino na to, pagagapangin natin siya dito sa gitna. So may bakante po na space dito sa side na to. So pwede natin patubuin yung isang pirasong okra. After magtanim, diligan agad para mag-germinate yung mga seeds. So, ipupunla muna natin pansamantala yung talong tsaka yung okra. Tapos ipiprepare natin ulit itong lupa kasi medyo mababa. Dadagdagan pa natin ng mga organic materials tsaka ng garden soil para tumaas kasi pagka naulan, lumulubog po itong area na to. So pagagandahin natin ito habang hinihintay natin na lumaki yung mga pinunla natin. Tapos dahan-dahan natin papalitan itong mga tanim nating talong. Ayan. Pero may mga bunga pa rin, no? Maganda pa rin yung ibang bunga. Ayan. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!